Yo, what's up mga kawili? So, fishing time. Alright! Makapag-fishing tayo ulit. May dalawa na tayong fishing na ano na natapos na pero hindi pa natin na-edit. Sobrang busy natin. So, yun. Woohoo! Yan, spot natin. So, kasama natin yun. Prince Pudidi Fishing. What's up? Tsaka si Chris Fishing T V sa dulo. So, tatlo lang kami. So, shout out kay Reagan <laughs> na sasama. Pero, para kagising. Yan, yun. Shout out nga pala sa ano. Iba natin mga tropa, no? Si Marcos Khalid, Crisis Fishing. Tapos si Lance Fishing, si Ronald Olanday. Alright, guys, Ireland. Tapos sa iba pa natin tropa, Sir Jules. Tapos kay Bibi Akar, Ian Acob. Tapos kay Palawan ah, Master Caster, tsaka si ano, Fish On. Yun, shout out, shout out, shout out. Uh, medyo malalim na. So, fishing time. Alright, shout out kay Ma'am Vicky. So, set up natin this one. U L. Uy, basa agad tayo. Ultralight lang gamit natin. So, ito, Ryobi Smap Mini. Loaded ng ano to, uh, Eastern Hunter Hydra Gen two. Rod natin, yung matagal nating rod na <laughs> nagbabalik. Ito yung naputol sa Sabang kay Sabang Angler. Kapong, this one. Bagong tip. Alright, tapos yan ang lure natin. So, yung PYRO na sinasabi na, Fire Tiger. So, yun. So, game, game, game. Sana makadala tayo agad dito. So, update lang mamaya mga kawili. Alan Gonzales po, huwag kalimutan mag-subscribe sa KawiLAN Trips for more fishing adventure. Focus tayo muna. Pero hindi pa talaga itong pinaka-spot natin. Doon tayo sa pinakaunahan.
Oh, fish on. Uy, ito. Malaki to. Mga kawili, mabigat. Lapo-lapo. Mabigat eh. Ayan. First cast natin. First cast. Huli ka agad. Uy, checkered snapper. Alright. Checkered. This is pamprito na, mga kawili. Masaya yung ganito, yung unang hagis mo. May kakagat ka agad. Yun yung mga gusto kong ano, gusto kong birahan. Up! <clears throat> So yun lang, medyo maalon-alon. Actually maalon nga, hindi medyo. So mag-struggle tayo ngayon magtanggal ng lure. Ayan o. So maliit pa to, bitawan natin. Ito, first catch. Sa first cast. Oh, fish on. Fish on. Oh, kanuping to. Kanuping. Aray ko. Kanuping na lapo-lapo. <laughs> Second fish natin oh. Uy, good size na lapo-lapo to. I, I mean, it's good na for keep. This one oh. Pero bibitawan pa rin natin to. Ayan. Second fish natin. So goodbye lapo. Ganun lang. Hindi pa rin siya ganun kalakihan eh. Pero okay na yun, pang yung ika nga, legal na siyang kuhanin. Akala ko sobrang babaw dito kasi tumat yung alon na babasag. Pero malalim pa rin pala. Uy! So basa na tayo talaga.
Yun oh. Yun oh. Sir James, dali oh. Makakadali rin tayo ng ganun. Antabay, antabay lang. Antabay, antabay. Okay, patli. Lipat muna tayo. So, muri natin yung mga alon na yan. Oh, yan na, yan na, yan na. Malaki to, mga kawili. To. Malaki to. Malaki to. Oh, yan na. Uy, pinasabit. Pinasabit. Checkered snapper to. Wala po, magaan eh. Sumasama siya papunta sa atin. Uy, yan na. Uy. Uy. Ah. Uy, nakabitaw. Eh, hindi ko alam, nandito na pala sa tabi. Sayang. Checkered snapper nga. Hindi ko nakita. Busy ako magkaroon ng alon kasi. Sayang, laki checker dyan. Oh. Parang galit sa alon. Ah. Uy, yan na. Yan na, yan na ulit. Uy. Uy. Bumitaw pa rin. Sayang. Malalaki yun. Higpit natin konti yung drag.
Abante tayo. Ang hirap mag laban sa ganong strike kapag maalon. Kasi dalawang iniisip mo. Kung mahahampas ka ng alon, tutumba ka. Tsaka yung strike nga. Checkered yun, tingin ko, pareho. Woo! Yun. O yun, fish on. Yan. Sumusugod. Snapper. Ito na, sa tapat na natin. <laughs> Ah, fuck shit. <laughs> Ah. Checkered snapper mga kawili. Checkered, karamihan dito, puro checkered. Tama yung bangkero, sabi niya, sumasama sa alon. Uy, sayang oh. Yung hook ko unat. Ito po. Putol?
Sabi nila niya. Pambira.
Uy, nagbuhol. Yun lang. Yun natanggal. Ah! Rinig nyo yun? Yung tunog na yun? Tunog yun. Ayan pala dyan oh. Baka dyan yung kanuping. Hop. Ah, wala. Strike. Uy! Lumalaki na yung alon. Move tayo, move. Ang hirap talaga mag-balance. Yun, fish on. Uy! Oh, fish on. Kanuping. Fish on. Oh. Kanuping to, kanuping. Fish on. You know, grabing sigsag sa tubig. Kanuping. Op. Ano tumakbo? Uy, ang laking kanuping. Ang laking kanuping! <laughs> Oh. You know, ang laking kanuping mga kawili oh. What's up? Dali. Dali si Kanops.
Ito problema yan. Yun oh. Ayan. Yan oh, kanuping, laki. Ugh. Alright. Ah. Struggle lang talaga yung spot. Sa laki ng alon. Oh. Pero may isda. Ah. Ah. Baka meron pa. Ah. Ligo kung ligo to. <laughs> Ito dali. Ano kaya to? Uy, sinabit. Wag. Uy, nakawala pa. Sayang. <laughs> Sabi na kasi pag baga hagis-hagis ng ganito, magbibideo eh. Sayang yun ah. So ilan na? Tatlo na yung unhook. Maganda talaga kapag ganito maalon-alon, no? Oh, yun, fish on. Oh, fish on. Yan na. Pasugod na siya. Checkered to. Uy! Apat na unhook. Unhook! Sayang lang. Hindi na tayo maglapit masyado doon. Mapagod sa alon. Kung kaya ng mga abutin ng puwersang hagis eh.
Ayun, humahabol. Sayang talaga yun, oh. Hindi para sa atin. Merong para sa atin. Diba Lord? Hindi pa yan para sa atin, pampa-excite. Yun ah. Yan ah, pampa-excite lang yun. Ito na. Hoy. Huwag natin persahin. Para hindi maglutang ang lapu-lapu. Okay, second lapu-lapu na natin i-release. So, pang pumalag-palag. Ito, release po natin ulit. Tinira niya si kapatid. O, di ba? Sabi kasi mag-video kahit sa mababaw. Eh, ito, laki. Kanuping. Oh. Official. <laughs> Oh, saging-saging, yan. <laughs> Amazing, nakapaglaro na tayo. Ito nakakatuwa yung ganito, di ba? Ang liit niya lang. Ang liliit nila pero nalakas ang loob nila kagatin yung ating lure. Ayan. Sirin! Ito ang sinasabing ano, naglilibang talaga tayo. Just purely happiness. Enjoyment. Nakakatuwa. Pwede na yan. Tirahin natin yan. Two fish on. Uy! Uy! Yan o. Nakawili oh. Oh. Uy! Yun. Lumabas. Uy, lumabas ulit. Checkered snapper to.
Checkered snapper to. Malaking checkered snapper to. Ah. Uy! Paano magsabit? Pakul. Ay ano? Triple tail. Triple tail. Pakul yan. Ang laking pakul. Lale, pakul. Kukunin natin to. Mga kawili, this is pakul. Ayun o. Trigger fish. Kaso yung line natin. Huh. Durog siyempre. It's okay, it's okay. Mga kawili, after ilang minuto, nabutas din natin yung pakul. Ang hirap luhugin. Mahirap kasi baka madikit sa balat natin tapos mag gano'n-gano'n siya, oh, makagat tayo. First strike mga kawili. Lapo-lapo. Ito, lapo. Bitawan natin to. This is going to be released by yours truly, KawiLAN Trips. Mahal natin ang lapo-lapo. Ayun, fish on. Oh, fish on. Yan. Oh. Oh, kanuping to. O, checkered snapper. Lagay natin sa alon. Kanuping. Okay, nice. Kanuping. Kanuping. Puro gasgas na yung ano natin. Leader. Ah, sabi ko na eh. Uy, tanggal na. Ayun oh, kanuping mga kawili. Thank you Lord. Nakadali po tayo ulit. Nakadali tayo ng kanuping.
Yun, kanuping mga kawili. Yun o. Woo! So yung leader natin, puro gas-gas. Saan banda? Oh, fish on. Yan o. Fish on. Lapo-lapo ulit. So release natin to. Pangilang lapo-lapo natin yung release to. Ano ba? Bukan na sa tutoy ko. Makagat na tayo tutoy ko. <laughs> Ayaw pumalag ng lapo-lapo. Okay, lipat tayo. Lipat. Lipat. O yan mga kawili. Huli. Ano kaya to? Oh. Ano yung sabit? Uy, lapo-lapo. Laki. Oh, may kinain pa siya. Oh, lumabas na kinain niya. Ayun. Aroy. Ano ba yan? Sa loob. Yan oh. Sa loob. Wala akong flies. Tugas tayo ito ngayon.
Yun o, harvest na o.
May flies ka dyan, sir?
Meron din. Oh, laki na pakol.
Pero ako, sir. Ay, na, nagpasok na rin sa loob kasi ito.
Yan ang masarap na pakol.
Ay, si Chris.
Titan.
Ayun. Nawala kasi yung sa akin.
Ang sumabit ko nga. Kasi daw sir.
Ay, okay. Tirere.
Nakadalawa na akong lura.
Putol.
Hmm. Bagay, isda din kasi kumukuha eh. Yun dyan, balo. Wasak talaga yung leader eh.
Thank you. Oh, buhay pa siya. Susugat lang ako dun ah.
Kala ko nahakot mo na yung mga kanuping dito.
Wala. Ubos na yung leader ko.
Oh. Oh, fish on. Uy! Ah, fish on pa rin po. Lapo-lapo. Puro lapo-lapo. Kung kinuha natin to, harvest tayo ng lapo-lapo. Uy, hindi. Kanuping na maliit. Bunsong kanuping yan oh. So maliit ito, bibitawan natin, lalaki pa to. At makukuha na ibang angler. <laughs> Yan oh. Bunsong kanuping. Tcharan! Release!